Ayan. <clears throat> From cuttings. Ito lang po sa roof deck Bonsai Garden, Bacag, Villasis, Pangasinan. Agoho de Lasag. Ito. Palitan natin yung ano, pesto niya. Sinabit. Ayan. Yan siya. Ito naman yung ano. Ito cuttings mga idol. <clears throat> Ito Yamadori. Galing naman sa Pangasinan ito. Ito yung pinaka mother plant ko dati. Yan o. Sinetback ko kasi hindi ko nagustuhan yung ano, latag niya una. Ayan. Ito naman mga forest. Ito yung pinakamatanda ko na cuttings. Bale, parang ganito lang siya nung tinanim ko. Nasa YouTube ko mga to, ito mga lodi, yung upload niya. Yung first upload na ano, video. Yan, nilagay ko sa ano, galon. Tapos nag-extension. Ayan. Yan ang itsura. Ang teknik ko dyan, yan. May pondo kasi, ano, pag lang ng bahay itong garden natin, kaya ano, ayaw na ayaw ng aguhang nabibitin, kaya yan, gumagamit ako ng ang tawag dito, planggana. Pati itong isa. Pati ito, ginagamitan ko pagka medyo lumakas-lakas na, gagamitan ko ulit.